Great day! Mabuhay ka, boses! Bakit hanggang ngayon may bigat ka pa rin? Bakit hindi pa rin mawala-wala ang galit sa puso mo? Matagal na ba yan? Ganun na ba katagal at bakit parang ang hirap alisin ng sakit na yan? Ang totoo, kapatid, ikaw lang ang makakapagpawala ng sakit na yan. Kasi ikaw lang ang may kontrol ng puso mo. Hindi ba't mas matagal mong pinipigilan ang pagpapatawad, mas mabigat ang nararamdaman mo? Kahit gaano katagal ang issue, kung patuloy mong dadalhin ang galit at sama ng loob, hindi mo maayos ang puso mo. Ikaw lang ang patuloy na magpapaalab ng apoy sa loob mo, tapos maghahanap ka ng ibang may kasalanan. Pero, kapatid, tingnan mo, ang tanging nagpapatuloy ng sakit na yan ay ikaw mismo. Pwede mong sisihin ang iba, pero kung patuloy ka lang magpapasakit sa sarili mo, wala ring mangyayari. Ang tanong ko, bakit hindi mo hayaan na gumaan ang pakiramdam mo? Bakit hindi mo subukang magpatawad, magpatawad sa iba, at higit sa lahat, magpatawad sa sarili mo? Walang ibang magpapagaan ng buhay mo kundi ikaw lang. Wala kang kalaban kundi ang sarili mong pride. Hindi mo ba alam, kapatid, na ikaw lang ang may hawak ng susi para magbago ang lahat? Walang ibang magpapalaya sa iyo kundi ang pagtanggap na hindi ka perpekto at walang ibang makakapagbigay ng kalayaan kundi ikaw. Hindi mo kailangan ng ibang tao para makaramdam ng kapayapaan. Ikaw lang, kapatid. Yung galit mo, yung, man, yung mga sama ng loob mo, ikaw ang may kontrol niyan. Kaya kung patuloy kang maghahanap ng ibang may kasalanan, baka hindi mo pa rin makuha ang tunay na sagot. Tama na ang pagpapanggap. Stop mo na ang pagtatago sa nararamdaman mo. Hindi mo kayang maging masaya kung ikaw mismo hindi kayang tanggapin ang pagkakamali mo. Stop blaming others. Stop pointing fingers dahil ang pagpapatawad ay nagsisimula sa sarili mo. Hindi mo magagawa yan kung hindi mo kayang aminin na ikaw mismo ang may pagkakamali. Kapatid, kung patuloy ka maghahanap ng mali sa iba, hindi mo makikita ang pagbabago. Kung patuloy mong ididikit ang lahat ng mga problema mo sa ibang tao, hindi mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Magtiwala ka, ikaw lang ang magpapabago ng buhay mo. Ibibigay mo sa sarili mo ang pagkakataong magbago. Tanggapin ang iyong pagkakamali at magpatawad. Pag nagawa mo yan, makikita mong magbabalik ang tunay na lakas mo. At higit sa lahat, magiging mas magaan ang buhay mo. Magtiwala ka, kapatid. Ang lahat ng ito ay magsisimula sa isang hakbang. At ang hakbang na yun ay nagsisimula sa pagpapatawad, lalo na sa sarili mo. Huwag mong hayaan na ikaw pa ang maging dahilan ng iyong sakit. Labanan mo ang galit sa sarili mo, labanan mo ang pride mo. Kasi, kapatid, ang susi sa tunay na pagbabago ay nasa iyo. Magtulungan tayo, magbago tayo.